So what's up mga guys, welcome back again to Richard Cabile, and for today's video guys, so nagkabit tayo ng dashcam or magkakabit tayo ng dashcam ng ating kotse. O ang tanong, paano nga ba magkabit ng dashcam sa ating sasakyan or kotse? So ayun guys, ito yung ating dashcam yan. Ito, yan, kinabit ko na. Pinapatse lang yan sa bubog kaya okay lang. So dito tayo sa wiring yan. Ito yung papunta sa twelve volts yan. Itong twelve volts na to, so ipapadaan natin ay dito sa may, yan, dito sa baybay tabi. Sa baybay tabi yan, dito magbadadaan yan papunta dito sa twelve volts na ating saksakan para maimpis. So okay guys, let's start na natin. Ang gawin nyo lang, isukot-sukit nyo, <laughs> singit-singit nyo lang dito yan. Gaya dito yan. Singit-singit nyo lang sa ibabaw. Yan, hindi, yan, hindi naman yan maano guys. So ganun lang. Yan guys, dito yan magdadaan sa baybay tabi. Yan. Tapos dito, so yan, tinanggal ko tong cover. Tinanggal ko tong cover, tapos dadaan yan dito sa loob, sa ilalim. Pag ano na, dito na, diretso doon. So maimpi siya guys. So ayun guys, ito naman na papunta do sa rear camera natin. Dito siya magdadaan yan, dito yan. Tapos ito yan, dire-diretso yan, papunta doon sa kabila. Sulsugin nyo lang, madali lang naman, sisingit nyo lang. Kaya diretso hanggang doon sa kabila. Yan, ayun guys, dito lang yan magdadaan oh. Siksik nyo na lang dito. Dire-diretso yan dito sa may pakabila oh. Yan, bye-bye tabi lang. Op, yeah. Diretso lang yan, dire-diretso. Dito yan guys oh. Ayan guys, andito na yan, yan oh. Dito na yan mag-stop. So hindi natin alam kung pwede dito, so tatry natin. Isik, isuksok dito. Yan, kung may suksok ba natin. Parang ari ata, natatanggal ata ito.
Pwede. Hmm.
O kaya, pwede.
Yan, ah, dini pa.
Ayan guys, pwede ata dito. Hanggang dito sa baba. Yan. Tapos dito, so kayo nang bahalang magtabi. Yan naman nakikita ninyo pag magkakarga kayo. Kaya okay na yan. Di naman tayo sa likod, sa rear. Yan, ayan guys, dito siya nagdaan. So atin pa yung ililipat guys. Tatry natin idiretso dito do sa sa kabila para itong wire na to yan. Standby muna siya. Yan, para makita ko lang sa inyo kung saan ito nakakonect. Yan, ito yung connection nito. Ito yung Ito yung sa may dashcam yan. Dito, tingnan nyo. Yan, ito, dito siya. Yan. Oh, ito yung dashcam. Dito siya ilaga, ilalagay natin. I-center nyo lang dito. So pwede nyo butasan or pwede nyo idikit. So ako dikit muna for the meantime. Saka na natin bubutasan yan pagka okay na ang kabit natin. Yan. Dito nga pala siya nagdaan sa may ilaw ng ano yan. Dinikitan ko na. So nabingkal na dito yung isang isang lock niya. So yan, tape lang muna. So try kong bumili ng bagong ganto kung may nabibili. So hindi ko pa alam kung saan nakakabili nyo, kung mayroon sa online o Shopee or Lazada. Then ito guys, dito tayo. Yan, itong wire na to, kailangan nakakonect siya doon sa may sa may dito sa reverse light natin. Yan. So ayun guys, ang pag ang pagtatanggal nitong ilaw na to, so dalawa lang siyang tornilyo. Yan, ito, dalawa lang tornilyo. Yan. So isa, dalawa. So kapag nakalas nyo na, yan, ito yung loob niya guys. Yan, ito yung loob ng akin, ng Eon. So medyo madumi siya guys. So dito, yan. So yan guys, ito, sinangat ko lang, itinap ko lang yung connection nito. Yan, ito yung pula. So yan, connection na dito. Yan. Dapat diretso dito sa reverse light. So ayun guys, itong connection to for the meantime lang. So hindi natin, baka hindi magandang connection to, delikado. Pero ito dapat ang connection natin talaga. So for the meantime lang, pansamantagal. <laughs> Yan, ito. Itinap lang natin doon sa kulay blue. Yan, dapat sa kulay blue na wire siya nakatap. So pwedeng magtalip kayo dito or pwedeng hugutin nyo tapos itap nyo lang doon sa may wire doon sa loob. Basta i-tight nyo lang, okay na yan. Yan. Kapag ka okay na yan, so dito hindi naman siya maiipit. Yan guys. Madali lang to, dalawang tornilyo lang yan. Yan, tsaka may mga hook naman yan. Oh. Tapos kabit nyo na lang uli. So dito naman tayo sa rear camera natin. So didikit na natin siya ng yung pandikit muna, pansamantala. So hindi muna natin siya gagamitan ng butas. So yun guys, ito naman ang ating nabili is may kasamang pandikit. Yan. So ito yan, pwede siyang idikit na plus tornilyo. Yan, dalawa. So bubutasan nyo lang dito sa ilalim, tapos ididikit nyo dito. Yan. Pero for the meantime, dikit na lang muna natin.
So ito lang naman yan, kina kinakalas lang naman to, double adhesive ata ito yan. Double adhesive. So dikit nyo lang, isakto nyo lang doon sa butas yung ano yan. Pasmado tayo guys. Yan, hopya. Madikit naman to. Yan. Yan. Tapos saka nyo ididikit dito, linisin nyo lang, napunasan ko na yan guys. So ipapatsin nyo lang pag ganito. Yan, tanggalin nyo lang yung puti. Yung pinakang ano niya yan. Double adhesive naman to yan guys. So didikit na natin, medyo pasok-pasok nyo lang para hindi siya nasasabitan pagka na dadaanan dito. Yan, okay. Dikit na natin. Yan guys. Oops, one, two, three, then release. Okay na. Doon naman tayo sa ating pinakang dashcam. So susubukan natin kung magiging okay ba yung kalalabasan nito. So itong wire natin is for the meantime. So para safety, mas maganda idaan nyo doon sa linya ng linya ng mismong wire para safety tayo. So try lang natin to. So para makita lang natin kung okay ba yung pinakang dashcam natin. So babaguhin pa natin yung sa part dito. So okay, doon na tayo sa dashcam sa una. So ayun guys, ito na yung ating camera yan. So ayun guys yan, naka-dual tayo. So kita nyo ito yung back natin, tapos ito yung malaki yung front. So para maging iba ang visible niya, tap nyo lang ito, ito yung may camera na may paikot dyan. Tap nyo lang yung maliit na icon dyan. Yan, tapos pwede siyang ito back, ito front. Tapos pwede nyo pa isang pindot, pwedeng front lang. Tapos ito pwedeng back lang. So okay, try natin sa front lang. Yan, front lang natin yan. So okay, try natin mag-reverse. So okay, try natin i-reverse. Yan guys, naka-reverse na siya. Yan, kita nyo yung yellow. Yung yellow sa gitna, orange, orange ba to? Tapos green yung sa dulo. Yan, kita na natin. So pwede pa naman yan guys ibaba yung camera. So itungo-tungo nyo lang para kitang-kita yung tatamaan. So ayun guys, tanggalin na natin sa reverse. Yan. O yan, nasa front na. So medyo mataas yung camera natin, pero madali lang naman i-adjust, itutungo lang ng konti. So ayun guys, sana nasiyahan kayo sa ating vlog kung paano magkabit ng dashcam sa ating sasakyan. So ayun guys, yun lang sa video na to, at kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel at i-click nyo lang ang subscribe button para updated kayo sa aking mga vlog, iba't ibang vlog gaya nito. So okay guys, salamat sa panonood.